Tila naiinip na raw ang ilang kongresista sa mabagal na usad ng economic charter change sa Senado. Pero kung ang Makabayan Bloc ang tatanungin, may iba raw motibo si Pangulong Marcos kaya itinutulak ang pag-amyenda sa saligang batas. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
I want to make it clear. This administration's position in, in, in introducing reforms to our Constitution extend to economic matters alone, or those strategically aimed, or those strategically aimed at boosting our country's economy. Nothing more. In any event, this administration,
Parang sirang plaka man daw pakinggan, ito raw talaga ang posisyon ng Administrasyong Marcos sa mainit na debate tungkol sa charter change.
in any event, this administration is going to push hard to attract more foreign investments to significantly help us achieve our ambition.
Noon pa man, sinasabi na ni Pangulong Bongbong Marcos na masyadong maraming restrictions ang nineteen eighty-seven Constitution pagdating sa pagnenegosyo. Pinipigilan daw nito ang pagpasok ng mas maraming investments. Sa kabila nito, hindi raw siya makikialam sa debate ng Kongreso sa lalamanin ng Cha-cha.
We must allow this healthy and democratic debate to rage on, engaging. I will neither hinder this dialogue nor encroach on the prerogatives of Congress and the sovereign will of the Filipino people.
Ikinatuwa naman ng liderato ng Kamara ang pahayag na ito ng Pangulo. Sa kabila kasi ng mga agam-agam tungkol sa Cha-cha, muling iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na hindi nila itinutulak ang anumang political amendment provisions ng konstitusyon. Gusto lang daw nilang alisin ang mga probisyong naglilimita sa foreign investments at pumipigil sa paglago ng ekonomiya. Sa ngayon, gumugulong pa sa Senado ang pagdinig sa Resolution of Both Houses number six na nagsusulong sa economic amendments. Kaya si House Deputy Speaker J J Suarez may panawagan sa mga senador.
Yung local issues may kasamang damdamin. Ang aking pakiusap sa ating mga kasamahan na senador, bilis-bilisan naman po natin ang ating trabaho. Sayang na sayang po ang oras at naiiwan na po ang Pilipinas.
Kung Makabayan Bloc naman ang tatanungin, tutol sila sa Cha-cha. Naniniwala silang may ibang motibo si P B B M kaya gusto nitong baguhin ang nilalaman ng saligang batas.
Hindi ba biyahe siya ng biyahe? Hindi ba marami na raw ang nag-pledge na mag-invest sa Pilipinas? Sinong mga dayuhang kumpanya at gobyerno ba yan na nagsabi na dapat baguhin ang konstitusyon natin para makapagpapasok sila ng foreign investments?
Termino, uh, pagbubukas doon sa uh, mga.
Para naman kay A C T Teachers Party List Representative France Castro, malaki na ang natatanggap na foreign investments ng Pilipinas kaya hindi na raw kailangan ang economic cha-cha.
Ito pa nga yung data ng I B O N, actually nga, yung foreign investment ng South Korea, ng Taiwan, ng China, ay mas malaki pa nga, no? Mas malaki pa nga tayo.
Ang tinutukoy ni Castro ay ang report ng Ibon Foundation. Mas malaki raw kasi ang pumapasok na foreign investment sa Pilipinas mula nang mag-umpisang lumago ang ekonomiya natin noong two thousand five hanggang twenty twenty-one, kumpara yan sa investment na pumasok sa mas mayayamang bansa gaya ng South Korea, Taiwan o China noong nag-boom din ang ekonomiya nila. Ibig sabihin nito, pwede raw lumago ang ekonomiya kahit maliit ang pumapasok na investment galing abroad. Kaya hirit ni Castro, imbes na cha-cha, mas maiging tugunan muna ang mga pangunahing problema gaya ng mataas na presyo ng mga bilihin at krudo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.